Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat ng bumalik sa atin, nagpa-reading, kumuha ng bracelet, <clears throat> nagpa, nagpaalaga. Sa mga bagong alaga po natin, kamusta po kayo? Okay? <clears throat> Bukang liwayway po bukas. Kung gusto niyo sumama, sumama po kayo. Yes po, bukang liwayway. Um, ang bukang liwayway po ay panahon po ng oras, pagbaba ng mga angels at mag-wish po kayo. So, magising po kayo ng bukang liwayway, okay? Siyempre, dapat in advance, okay? So, nine, eight, oh, may dalawang person pala dito, ano? Iniisip niya. Mukhang nasa kalagitnaan ng person mo na nahihirapan sa, possible nahihirapan siya pumili sino sa inyong dalawa. Diba? Okay? Possible pong ganon. So, meron po tayo dito na two spade, diamond. Oo, lumabas na naman siya. Okay. <clears throat> Hindi ko alam kung nahuli mo ito sa cellphone. Pwede rin sa email. Basta parang nalaman mo na may something siya. Ah, uh, siguro kung hindi ka third party, possible may third party ang person mo. Kasi meron ditong dalawang energy ng babae, possible din po na hindi kayo magkasundo ng iyong biyenan or kapatid or iras. Ano bang tawag sa mga kapatid ng asawa? Possible ganun, okay? May mga taong nasa paligid mo na medyo nahihirapan siyang pumili kung sino sa inyong dalawa ang pipiliin, okay? Or sinong kakampihan or ano, okay? Pero hindi naman to masyadong malaking problema. Siguro naiinis ka lang, uh, minsan na, uh, syempre, may family na para sa'yo, fa- kayo yung family. So, dapat kayong pakikinggan, diba? Okay? So, the High Priestess, hmm, gusto niya mag-move on, mag-move forward. Gusto niyang, gusto niyang baguhin ang kanyang tadhana. Gusto niyang, kumbaga, cleansing sa kanyang sarili. Pagbabago, rebirth, rebirth, o ano bang tawag dyan, okay? Pagbabago, <clears throat> new beginning, okay? Uh, mukhang may swerteng paparating din sa kanya. May lakad ito. Mukhang pupunta ito ata sa inuman. Possible, may nakikita ako. May party, may birthday. Uh, may nakita din ako mukhang salo-salo sa kanilang barracks. Like, um, nagsasama-sama. Hindi ko alam kung mahilig mag-campaign yung person mo or yung uminom ng alak. Okay? Isa po yun. Pwede po yun sa isang rason. Okay? May nakikita tayo siyang lakad. Lalakad to. Okay? So, Three of Wands. May nakikita tayong Three of Wands and Eight of Swords.
Okay. Um, may pag-iwas. May nakikita akong pag-iwas mula noon. Uh, siguro marahil na nahuli, nahuli ka na, nahuli mo siya. Ayun, nagkaroon siya ng siguro na um, problema. So, nagkaroon siya ng hiya, okay? So, siguro umiwas, blinak ka ba? Hindi ko alam kung blinak ka, but dito kasi parang kinat off ka niya. Parang nawala yung communications ninyo. So, yung iba po sa inyo, some of you, yung person ninyo ay parang ini-stalk ka, no? Hindi siya mapalagay. Ano, kamusta ka na ba? O, ano bang ginagawa mo? Yung mga ganon. Okay, so meron tayong, um, hindi, hindi pa tayo tapos. Tingnan muna natin. Bakit kanya kailangan tingnan? Bakit hindi pa kailangan sabihin? Diba? Okay. Ah, nagpaplano pala ito. Okay. Ligawan ka ulit. So, yung iba sa inyo makakatanggap po ng regalo. Ah, again, halo po ito, ano, halo po yung energies natin, halo po yung mga lumalabas dito. Some of you is makakatanggap po ng regalo, ah, pagmamahal. Medyo mabigat-bigat ito, ano, parang gusto niyang sorpresahin ka. Okay, hindi ko alam kung sundalo ang asawa mo or nurse ka or, um, siguro long distance kayo. Yan, nagpaplano ka rin naman. Parang nasisense ka, waiting ka sa anong, anong gagawin niyo sa Valentine's Day. Diba? So, yan yung parang, yung iba sa inyo parang magkalayo, malayo kayo, um, parang nahihirapan ka na wala yung person mo. Parang siguro may fried chicken lang sa inyong both of, uh, both of you, okay? Side to side, may fried chicken lang. So, kung gusto mo makasama yung person mo, ikaw mismo yung gumawa ng paraan para, um, ma- ma-celebrate niyo yung February fourteen na magkasama. Okay? So, ang ganda, ang ganda. Merong magbabalikan, but, um, tingin ko naman iniisip ka niya talaga eh. Ah, yung iba sa inyo, kung hiwalay na kayo, iniisip niya yung last year o last last two years magkasama kayo ng February fourteen. Diba? Okay? So, yan ang nakikita natin. So, may babae doon kanina. No? Tingnan muna natin. The Hangman. Meron siyang tinatago na hindi ko alam kung magka-work, ka-work ba ito. Um, nagkaroon siya ng affair or um, kasama niya na talaga nakatago, 'di ba? May ganon, may mga lumabas dito. Okay? So, basta para sa akin, kung mahal ninyo, ipaglaban ninyo eh. 'Di ba? Huwag kayong sumuko basta-basta. Okay? Siyempre hindi. Huwag kayong sumuko. Kasi, isipin mo ilang taon na kayo ng person mo tapos aagawin lang ng isang stranger. No way. Di ba? Yan ang isipin niyo. Lumaban kayo. Hindi yung paglaban na pag-away. Di ba yan? Naano ako sa... Na-acid ako. So, Yun lagi ang iisipin ninyo. Tingnan natin kung connections yung cards ninyo. Kung kayo ito ang lalabas, okay? So, para mapayuhan ko kayo talaga, ano, ano yung gagawin ninyo? Pero sa tingin ko, meron pagbalik eh. Kasi nandito si Ace, regalo, nag-iisip siya kung anong ibibigay sa'yo. Meron eh, meron. Meron siyang uh, give, ibibigay sa'yo na something. Okay? Meron kang Knight of Swords. Um, Knight of Cups. O, tingnan mo. <clears throat> Willing, willing ka naman makipag-ayos sa kanya. Okay. Um, sa ngayon, siguro iniisip mo yung, yung person mo may kausap, may kachat. Diba? Masyado kang selosa, seloso, masyado kang malalim mag-isip ng kung ano-ano nang iniisip mo sa kanya. Um, siguro ang iba sa inyo nakilala nyo sa dating apps yung person ninyo. Boring ka, trinay mo lang naman. Eh, hindi mo nga al- hindi mo alam na magbo-boom kayo or maglalalim yung relasyon ninyong dalawa. Okay? So, Page of Cups, uh, Seven of Pentacles, Ten of Wands, Ten of Cups, okay? And, ay grabe ka. Pagdating sa love, talagang go ka ng go. Wala kang pakialam kung sino. Wala kang nga pakialam kung mahuhulog ka, 'di ba? Sa bangin, kumbaga. Basta nasa ano ka na eh. Dead ma ka lang eh. Positive thinker ka, ka din. Ganun ka kalakas mag-isip. Ang galing mo. Meron kang dapat na decision din. Kung tatanggapin mo ba yung lalaki na ito o hindi. So, I think yung person mo rin bumabawi sa'yo. Yung iba sa inyo ha, mukhang nakikita mo yung pagbabago ng person mo. Okay? Uh, meron ako nasisense dito, siguro yung iba sa inyo ay um, mataas yung pangarap, gusto nyo makabahay ng lupa. Okay? Makukuha nyo naman yan kasi masipag kayo. Meron naman ditong positive energy. So, ano yung expected natin? So, ano yung mga expected, expect natin bukas or, or itong week na ito? May bisitang paparating sa'yo. Uh, masyado kang overthink. Okay? Inaantay ka rin naman niya. Nag-aantayan kayong both side. Okay? Pareho kayong iniisip mo siya, iniisip ka rin niya. Actually, grabe yung luha mo. Hindi ka rin makatulog, hindi rin siya makatulog. So, parang yung energy niyong dalawa pareho. Okay? Uh, Six of Swords, uh, the Strength, and Queen of Pentacles. Wow. Okay. So, kuhang-kuha mo na kung ano man yan. Kung ano man yung pangarap mo, answer prayer ka. Uh, my dear, my, my, my madam, mga madam ko, mga boss ko. Okay, answer prayer po kayo. Ang ganda po ng reading ninyo. Wala pong pangit na lumabas. Wala. Ito lang yung hindi ka makatulog, nag-overthink ka, nag-iisip ka. Okay. So, Wala po. Para, kung akong tatanungin ninyo, maganda po ang reading nyo ngayon. So, i-ano ninyo, uh, ano man tawag dito? I-claim nyo this reading na ito. Bukang, bukang liwayway, tamang-tama, mag-pray po kayo na mangyari ito. Okay? Ito po ang aking Facebook account sa mga gustong magpa-reading. Ito po ang aking uh, Facebook para sa uh, February four po yan in-upload. nine hundred, uh, nine hundred thirty-five ng kanyang react. Ito po yung cover para hindi po kayo malito. June four po yan. five hundred two ang kanyang react. Ito po. Yan. Okay? Wala pong tatawag dito kahit sa telephone ko, kahit sa number. Please lang, wala pong tatawag. Nakikiusap po ako. Mag-message po kayo sa aking Facebook account. Dahil meron po akong page, hindi po ako doon. Wala po ako doon. Pero ang dami pong nagme-message doon sa aking page. Huwag po kayong mag-chat din sa aking dalawang backup account. Nandito po talaga ako kanina sa pinakita ko sa inyo, si Miley Tarot. Okay? So magbasa tayo ng pasasalamat nila. Ma'am, lagi po akong nanonood sa inyo. Grabe po, ubod, ubod langit po ang paka-, pasasalamat ko po sa inyo. Ako po ay natutuwa rin sa mga nababasa ko, sa mga nagpapasalamat po sa inyo. Maraming maraming salamat, ma'am, kasi talagang ang laki ng pinagbago ng aking buhay. Doon pa lang sa aking person, ma'am, masaya ko pong ipapaalam sa iyo na nagbago na po talaga ang aking person at talagang iniwan na niya ang kanyang, uh, third party or yung kanyang kirida. Maraming salamat, ma'am. At doon naman sa pamilya ko, ma'am, talagang ang lakas po talaga ng power mo. Even sa aking pamilya ay wala na po akong naririnig na negative comments nila sa asawa ko. Tahimik na po yung buhay ko ngayon, ma'am. Maraming maraming salamat, ma'am. At doon naman po sa trabaho ko, napapansin ko po ay parang maganda po ang tingin, ah, maganda po ang tingin nila sa akin. Rinerespeto na po nila ako. Hindi po katulad dati ay parang ang pangit-pangit po ng dating nila sa akin. Oh, okay. <clears throat> Ang hirap talaga pag may katrabaho naiinggit. Yes, yun. Yes, si ma'am kasi meron kasi siyang katrabaho na naiinggit sa kanya. Sinisiraan siya lagi sa boss niya. Ang pangit ng ganun. So, good luck and maraming maraming salamat po. And wow, good luck ha sa mga magkakabalikan. Good luck sa mga bibigyan ng regalo. Okay, bibigyan daw kayo, o diba? So, i-appreciate nyo po yun kahit maliit na bagay. Diba? Huwag po kayong maghanap ng kung ano yung hindi nila kaya. Okay? Lagi nyo pong i-appreciate yon. Okay? Sige po, maraming salamat and ingat po kayo. Miley Tarot. Bye-bye.